Kumusta ang koordinasyon ng ating Bureau of Immigration with the other government agencies para tuluyan ng ah, matutukan, ika nga, itong mga posibleng natitira pang mga POGO-like operations, mga clandestine operations sa ating bansa na maaaring meron pa rin ilang mga foreigners na nagpapatakbo nito, Ma'am Dana?
Sir Alan, personally, nakikita ko malaki yung difference ngayon kumpara dati. Kasi kung maalala mo dati, ang laging ano, ah, una ng mga kababayan natin is, di ba kayo nag-uusap-usap? May kanya-kanya kayong buhay, wala ba kayong Viber group?
Mm, mm.
Ngayon po, nag-uusap-usap na ang mga government agencies, particularly ang law enforcement. And tulong-tulong po tayo dito sa pagtugis nitong mga illegal POGO workers dito. Ah, malaki po ang naitutulong sa atin ng P A O C, ng N B I, ng P N P of course, doon sa paghuli nitong mga POGO workers. Kasi sa dami po nito, inaasahan natin, libo-libo po ito. Hindi po kakayanin ng bureau kung bureau lang ang magtatrabaho. And, ah, malaki po ang tulong ng ating mga partners sa, um, law enforcement agency sa pagtugis po nitong mga POGO workers na ito.
Ayan.